Natuwa ako dun sa ano eh. 3 rice agad eh. Oo, oh, yun lang pag mahangin, maalikabok. Umangat yung ano, pag mahangin.
Asan si ano? Binaba na?
Ayan, dami pa rin pila dyan ah. Hindi napuputol ang pila guys. Sunod-sunod eh. Maya-maya meron na naman. May bikers, may motors riders. Kaya paldo-paldo eh. Sunod-sunod yung pasok ng kita sa kaha. Ayan, may dumating na naman oh. Oh ha? Oh, grupo sila oh. Mga nagsusumba siguro. Mga nagsusumba siguro to or ano. Or galing ng, parang galing SM eh. Talagang sinadya si Diwata. Hindi natin alam saan sila galing. Ayun oh, grupo, grupo. Ano kaya orderin nila? Ay, pumila na isa oh. Grupo, grupo. Puro babae, mga nanay. Dito talaga yung stopover nila after nila gumala or bago sila gumala. Diwata muna sila. Ayun, no? Diwata Pares.
Hindi, ito na delivery ko. Ito kanila. Yan, dito sa atin. Papunta dyan. Hindi naman kasi pantay yung patong-patong nila eh.
Ayun, oh, dami sabaw.
Dapat ito pantay-pantay yan. Diyan
Yan si Kuya, extra sabaw yan, extra.
mag-start. Kanila to.
Sabaw.
Kanila to. Oh, hindi, kanila to. Oh, hindi, bago delivery yan.
Ayun.
Oh, yan ang natira, lima kakali yan. Dito mag-start yung deliver. Oh, hanggang dyan sa inyo natira. Ito, madalas na namin kasi lima-lima eh. Balik, 10, 10, 10.
Ang laki ng chicken, oh. Ang laki ng chicken ni Kuya, oh.
Yan, sa kanila yan. Hindi ko alam kung anong patong-patong dyan eh.
<laughs> Ang laki, oh.
Basta dito lima-lima patong nila.
Chicken, ganyan kalaki yung chicken ni Kuya, Diwata. Ganyan kalaki pag dinipa mo, ang laki.
Hindi ko alam.
Kasi laki ng palad.
Sabi ko sa inyo eh.
Ayun, ang lalaki ng chicken, oh. Ayun, oh. Ang lalaki ng chicken ni Kuya, oh.
Oh, yan yung mga riders na sinasabi ko. Kain na yan. Ang laki oh. Oh, ang lalaki oh. Panalo yung chicken ni Kuya, ang laki.
Lima-lima, ito yung ilan na kasi lima-lima ito, sir. Ito lima-lima to, ito nga to. Hindi to sa baba, ito, apat-apat man to.
Isang dipa.
Anong sausage yan?
Isang dipa ang chicken. Kuya, may dumating po. Tuloy-tuloy ang deliver ah. Ano naman kaya yan? Ah, mga religious group naman to, religious group. Panalo din tong pwesto ni Diwata eh. Ewan ko lang kay Diwata ng pwesto kasi kada pasok ng mga sasakyan na yan, 50 yan. Pag motor, 20. So kung nirentahan ni Diwata tong kabuuan na to or kung saan niya to, panalo siya sa parking. 20 motor. Mga sasakyan na yan, ano yan, 50 yan. Panalo sa parking si Diwata.